Si Paulo Avelino na pala ang bagong katuwang ni Kim Chiu sa bag business. Kaya pala hands-on na ang KimPau, always na magkasama. Busy sa work at busy sa business. Much better kaysa sa kay Lakam Chiu na hindi karapat-dapat pagkatiwalaan. In fairness, good choice o magandang desisyon ang ginawa ng aktres. Alam naman natin kung gaano kabuti ni Paulo Avelino. Basta para kay Kim, gagawin, never say no. Mas lalo silang mamomotivate sa kanilang ginagawa. Mas madalas na silang magkasama. Kaya pala tuwing lumalabas ang mga I G story ni Kim Chiu, masayang masaya ito sa kabila ng mga personal na problema. Nakalaya na sa kanyang kapatid na walang ginawa kundi lustayin ang pera nito. At happy na happy, magaling din sa negosyo si Paulo. Ang mga prediksyon sa aktres sadyang naglalabasan na makatotohanan mula sa kanyang mga kapatid na traidor at sa bagong simula kasama ang forever nito. Ayon sa mga komento, tama iyan, para na silang mag-asawa na palagi nating makikita. Tiyak mas tataas pa ang sales o benta. Supportive lagi talaga si Paulo, siya lang ang bukod tanging nakakagawa niyan. Ekis sa mga naging ex ni Kimmy, never nagpakalalaki na alagaan ang aktres. Soulmate na ang KimPau. Tulungan sa lahat, sa hirap man o ginhawa. Dadamayan at magkasama, ano man ang problema na dumating. Anong say ninyo sa good news update na ito? Happy day!